Ayan, mega mega love shout out mga ka-white friends. Ayan. Today's Sunday, ayan, wala po yung sila. Kaya it's my time to mag-yaw-yaw. Kasi pag andito sila, hindi po ako makayaw-yaw. Hindi po ako makapagsalita ng malakas. Kasi ayan po guys, mag-open po tayo ng lucky money. Kasi nung Saturday, Sunday, ay Saturday, lumabas ako ng umaga. Umuwi ako ng maaga. Nagtrabaho po ako. Kasi may dinner, lumabas po kami for dinner. Tapos Sunday, hindi po ako nag-off kasi pumunta po kami doon sa dalawang anak. So, doon po kami nag-dinner at nag-lunch. At tapos nung Monday, ayan naman, hindi po ako lumabas. Kaya sa 4 day off, ano po, 1.5 ako nag-day off. Nung Tuesday lang ako lumabas at yung Saturday, ano lang, half day lang. So, ayan, pero consider working days ko yun. So, ayan guys, ayan po, ang lucky money binigay nila sa akin at bubuksan po natin kung magkano po ang nasa loob kasi hindi ko po na-check. Hindi ko po na-check kung magkano po ang nasa loob. Kaya magbubukas po tayo guys, mga white friends. So ayan, magbukas po tayo. Ayan, at may 3 flowers po ako. Chocolate, chocolate po yan. So ayan guys, happy heart day to everyone. So ayan guys, dito po yung ano, ay, dito po yung lucky money na natanggap ko sa 3 days. Ayan, 3 days. So ayan guys. At umpisahan po nating magbukas. Kung maliit man o malaki, still blessed kasi ito po ay for the love, for the spirit. No, Happy New Year. So ayan. So ayan, it's not the amount that we are receiving, but ayan, their generosity at yung they're sharing their blessings like that. And then the spirit of their new year. They share the spirit of their new year. So ayan guys, ano kayong uumpisahan kong bubuksan dito? Ayan guys, at tayo po ay mag-umpisang magbukas. At sandali lang, meron pa yung isa pala doon sa isang drawer ko. Nag-ilabas ko para makita po kung lahat ay magkano. At ayan po, at may dadagdagan po sa pang-ticket. Siguro kung ano aabot. Hindi kasi hindi ko po alam ang laman yan. Umpisa po tayong magbukas kung anong laman yung nasa nung lucky money ko. So ayan, magbubunot po tayo. Saan kaya? Ito, buksan natin dalawa. Magkano kaya to, guys? Magbubukas si Crasiba ng lucky money niya. Oh, $20.
So, ayan. At tapos, ito na naman. Oh, bagong-bago po ito, bagong-bago. 20 din. Ito din pangatlo. Oh, 20 din. Oh, may $10. Okay. Magkano kaya to? Oh, $20. Ako maiipon malaki, no? How much you? Oh, $20. Oo, $20 to. Yun yung ano, kagandahan kasi. Ano, 3 days hindi pa ako lumabas. Ano, 2 days and a half. Kasi Saturday morning, pinalabas ako para daw mag-enjoy ng day off. Tapos umuwi ako ng maaga, yun, lumabas kami for dinner. Tapos, doon kami kumain sa ano, yung hindi luto na ano, hindi luto na beef, yung half cook ba. So, ayan. Pero talagang ganun ang beef pagkain nila. Talagang half cook. Pero pag ako, pag binibili ng amo ko dati yung na Russian, niluluto ko. <laughs> Kaya tinatawanan ako. 520 pa rin. Ito, maganda yung ano, oh, 20 pa rin. So, yan guys. Happy Sunday to everyone. Oh, 20 pa din. Sana all. Ayan, maraming ano. Ito, maganda yung ano, ay, binigay ni ano to, kapatid ni Lola na ano. Ay, ito, $10. Tan, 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 ta, di, da, tan. $10. Ayan. Ang hindi pa nabuksan, itong tatlo at apat. Tingnan natin kung magkano ito. So, tantaran! 200.
200. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you very much. Kong si, kong si, kong si ni, kong si ni, kong si. Pero ito, ang ganda nung ano, ang ganda nung, ayan oh, ang ganda po ng, ano to, red envelope. Tan, taran! Oh, 500. Ayan. Ito, bigay ng anak, yung bunso. Tan, taran! 500. Hindi mo mapupulot yun, no? Kahit nag-duty naman ako, ano, nung Sunday na yun nag-duty ko. Tatlo po kaming ano, ang ginawa ko lang, nagprito lang po ako ng isda, tapos patulong-tulong sa kanila. Kasi nagluto yung dalawang anak. Kaya team kami daw. Team Malicious. Tapos dumating yung si Nainay kasama yung Indonesian. And yun po kasi yung naghugas ng plato. So ito guys, pinagtulungan po kami. So ayan, 500 ulit. Sa dalawang anak, tagpa 5. Tapos si Nainay 500. Si Lola 100. Yan. So yan guys po ang lucky money for today, 2024. Ayan. Thank you very much for the blessing. So ayan po. Ayan, may pang-ticket na ako. May dadagdagan po akong pang-ticket. <laughs> So yan guys, salamat sa pagsama sa akin na pagbukas ng aking Hongpao. Ang sabi nila sa ano, Hongpao. Ito pala, hindi ko nakalimutan ko yung ano, yung dalawa, yung tagbe-20 dito sa kapitbahay ko. Tapos yung dalawa dun sa kapitbahay namin. Pag nung nakita ko, tinawag, ano, hindi ako nakita, tinawagan ako, lumabas ako, binigay. Tapos doon sa kabila naman, nung nakita ko na lumabas nagbasura, tinawagan ako, ay binigay yung dalawang red envelope. Pero that's it kasi hindi mo siya kilala, hindi mo sa kaano-ano, hindi mo sila amo. Yung nakikita ka lang niya, tapos tatawagan ka, bibigyan ka ng, it's a blessings ba? There's a, yeah, they generous. Whatever amount is, we need to appreciate what's that because it's their tradition that in every New Year, they're giving, they're sharing their blessings, they're giving red envelope. So that's the lucky money, and that one is new from the bank, new release from the bank. So, ayan po guys. So happy sa 3 days na hindi ko po nagtrabaho na yan. How much one pag iano mo sa Sa piso, magkano yan? 1.9. Magkano yung 1.9? 10,000. 100 times 7. Abot na siguro 15, 15K. Oo, oo. Anuin ko muna. Saan yung isang cellphone ko? Totalin ko muna. <laughs> So, yan guys. Thank you, thank you very much pag-watch. So, yan guys. Ito kinuha ko isang cellphone ko. Tinotal ko itong total na ibinigay sa akin para sa 2.5 na pinagtrabahuan ko. Hindi, 2 days na pinagtrabahuan ko sa kanila. Kasi nung ano yung Saturday, ano, wala pong binigay. Kasi hindi po naman ano yun. Yun, kumain kami lang sa labas. So, ayun guys. Sunday at Monday, ayun, nagtrabaho po ako. Kahit off ko yun, pero nakiusap naman sila, gano'n naman tayo, give and take eh, kung nakiusap sila. Kaya hindi ako nag-schedule ng schedule ko pag statutory kasi alam ko yung matanda yung alaga ko. <clears throat> Kailangan nila ako. Kaya bago ako mag-schedule kung mag-yes sa mga kaibigan ko kung pupunta kami doon, anuin ko muna kung kailangan nila ako nung araw na yon. So, ganun, kaya ganun, para masaya magkakaintindihan kayo, di ba? Hindi yung pag off mo, off mo, di ba? Kung siyempre, ako naman, pag gusto ko lumabas, kung magpaalam ako sa kanila, kung you may go, ganun sila. Kaya, ayun nga, give and take, hindi, kahit naman day off natin na, oh, day off ko, lalabas ako, ganun. Hindi po, kailangan natin marunong ng, andito tayo sa malayo, marunong tayo magsama, ganun po, para kahit tayo magkakasundo. So, ayan guys, yun palang tanggap ko pag piso ay 13,006. So, maraming salamat. At ayan po, talagang may pang-ticket na po ako, guys. So, thank you very much for these blessings and God bless you all. And thank you to all my members, to my subscribers, to my supporters, and to my silent viewers. Thank you very much to all. I love you all. God bless everyone. <gasps> It's me, Crasiba Gwen. So if you haven't subscribed yet, please click the button and click so that you will be updated next. So, ayan guys. Thank you. Bye-bye. <laughs> Thank you very much for this blessing. Ayan. <laughs> God bless. At ito naman bed ko talagang, kumot ko talagang red na red. Rose red. <laughs> Rose.